Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon, reaction natin dito sa Mr. Supranational 2024. Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Mr. Supranational tayo ngayon. Napuyat ba kayo? <laughs> So, kung ako ang tatanungin ninyo, sobrang sulit naman yung pagpupuyat ninyo dahil syempre, masaya ang Mr. Supranational and for sure nasayahan din kayo. Kung ako nga eh, natuwa ako sa mga eksena nila. Gusto ko yung opening show ng mga kandidato dito. Yung alam mo yun, yung may dala-dala silang flag, tapos naka-white t-shirt lang sila and naka-jeans. Ang gandang tignan. Sa simpleng kasuotan ng lalaki na to na jeans at white t-shirt lang, lumalabas yung pagkalalaki nila, no? Lumalabas yung appealing in fairness. So, gusto ko yung mga nakikita ko, ang gwapo-gwapo ng mga kandidata. So, nakikita mo yung hugis ng katawan, nakikita mo yung haba ng mga legs nila. So, yun. So, natutuwa ako. Tapos, plus, may dala-dala silang flag. So, simple, pero napakagandang tignan. And then, gusto ko din yung atake nila, yung ang saya-saya nila, hindi masyado seryoso. Tapos, yung nag-i-introduction sila, sobrang ambongga lang nung dati. Tapos, basta maganda yung eksenang yon. So, gustong gusto ko yung part na yon. And gusto ko din dito yung pinaglakad sila with swimwear, di ba? So, hindi sila naka-swimming trunk. Naka-boxer pala yon, boxer short. Sobrang tama lang yung ginawa ng Mr. Supranational, hindi nakakabasto sa mga kandidata. Tapos parang doon nakikita mo yung kaseksihan ng kandidata kahit naka-short lang sila, di ba? So, gusto ko din yung atake ng mga kandidata doon. Saka plus, gusto ko yung segment na yun na sumasayaw-sayaw sila. Yung alam mo yun, may pa-sexy move pa sila, iniikot-ikot nila yung bewang nila. So, ang ganda. Ang ganda tignan, in fairness, ang cute. So, yun. So, medyo naaliw ako doon. Ang gagaling kasi sumayaw ng mga lalaking to, Diyos ko. Parang ang saya maging kandidato ng Mr. Supranational. So, Ako masasabi ko, experience ng mga kandidata, lalo na yung coronation, parang sulit, sulit sa mga kandidato. Kahit hindi sila napasama dito sa semifinals, pero yung experience nila hindi matatawaran, in fairness. Tapos, gusto ko din yung pinaglakad sila na, alam mo yun, yung third segment nila, yung meron silang tawag dito, naka-formal naman sila. So, para sa introduction ng top 20. So, gusto ko yon. So, syempre, dito sa top 20, in-announce na ang mga special award kung sino nanalo. Si Colombia pala ang nanalo ng top model. Eh, paano naman kasi mukhang modelo naman talaga si Colombia. Saka in fairness kay Colombia, ang ganda ng katawan. And then, doon naman sa ano, sa influencer, syempre si Mr. Philippines ang nagwagi. Si South Africa nanalo din sa chat, di ba? So, yon. So, nakakatuwa kung iisipin mo. And then, ang mga pumasok sa top 20, halos lahat din naman ng ina-expect natin. And then, after nun, syempre, pinaglakad sila <laughs> uli. <laughs> So, dito, in-announce na yung top 10. Sa top 10, medyo, ayun na, nalaglag na yung mga dapat malaglag. Ang mga nakapasok sa top 10, si Dominican Republic, na ang gwapo-gwapo naman, si Poland. Syempre, home court yon. So, ang dami talaga nag-cheer sa kanya. Si Philippines, syempre, expected natin na makakarating sa top 10 si Philippines, si Netherlands. Alam nyo, sa totoo lang si Netherlands, isa to sa mga masasabi kong dark horse candidates. Kasi parang feeling ko wala siya sa radar, pero bigla siyang nakapasok. Pero in fairness naman sa kanya, ang gwapo naman niya. And then, Colombia. Sabing ganun, hindi daw makakapasok sa top 10 si Colombia, pero nakaabot pa rin. Sa South Africa, expected natin. Mexico, Laos, Venezuela, and Vietnam. So, sa Asia, ang mga nakapasok ay si Philippines, si Laos, at saka si Vietnam. Nalaglag na dito si Thailand, di ba? And then, wala na rin si Brazil. Hindi na rin umariba si Brazil. Tapos nalaglag na rin si Peru sa top 10. And then si Spain nawala na rin sa top 10. At saka si Puerto Rico nawala na din. So, si Netherlands ang isa sa mga masasabi kong dark horse candidates. And then, of course, after nilang pinarampa, dito na, top 5 na. Sa top 5, medyo naloka ako kasi talagang grabe, nakakakaba, <laughs> di ba? So, kinabahan ka din ba? Kinabahan ako ng bonggang-bongga. Pero, syempre, ang pumasok dito ay sina Laos, andyan din si Netherlands, Philippines, Venezuela, at saka Africa. So, si Czech Republic na wala na, no? Doon pa lang sa, ano, wala na siya sa top 10. Anyway, so ako para sa akin, yung top 5 na nakuha nila, magagaling naman. Kahit naman ako sinasabi ko naman si Laos baka makarating to ng top 5 eh. At ayun nga, nakarating nga siya ng top 5. Sabing ganon kasi unexpected daw dito si Netherlands. Totoo naman. Kasi si Netherlands, marami tayong nakikita pang kandidata katulad ni Peru, na parang feeling natin papasok sa top 5, si Spain, ayan din, isa din yan sa mga feeling natin papasok sa top 5, si, sino pa ba to? Si Peru, si Spain, saka si, ina-expect ko din na makakarating din ng top 5 dito, si, ayan, si Puerto Rico, feeling ko din, Dominican Republic, parang kaya nila. Pero, hindi na sila nakapasok. Ang mga nakapasok ay talagang matitindi. Pero yung Philippines, South Africa, at saka Venezuela, ina-expect ko na talagang makakarating talaga sila sa dulo ng competition. So, talagang yung tatlong yan, very strong. <laughs> At pumasok nga sila. So, si Laos, sabi ko nga 50-50 siya eh. Pero sa awa naman ng Diyos, nakarating naman ang baby Laos natin. Di ba? So, happy ako doon yung nakarating siya. Si Netherlands talaga yung unexpected. Kala ko nga si Netherlands pa yung <laughs> mananalo dito eh. Sabi ko, naku, mukhang mananalo pa dito si Netherlands. And then, doon sa top 5, nagkaroon sila ng Q&A kung saan naman talaga dito sinubukan 30 seconds lang. Actually, yung sagot ni Laos, soso lang, parang sinaulo niya mula doon sa mga quote. <laughs> Ayun. And then, si Venezuela naman, okay din lang yung sagot. Maganda din naman talaga sumagot si Venezuela. And then, si Philippines, maganda yung sagot ni Philippines, kaya lang medyo nagkulang at saka, ano eh, kumbaga parang nag-overtime din talaga siya. Ayun yung isa sa mga naging dahilan na parang sabi ko, ah, okay. Inabot kasi siya ng oras. Kumbaga, tapos na yung 30 seconds, nagsasalita pa siya. Pero, it's okay kasi maganda naman talaga din yung sagutan ni Philippines. And then sa Netherlands, in fairness kay Netherlands, eksaktong-eksakto siya sa oras. Plus, nandoon na ang gaganda ng mga sinabi niya. At talagang masasabi ko din na hindi rin naman naging bias dito ang Mr. Supranational or Supranational Organization kasi ang ganda din naman talaga ng sagot talaga ni Netherlands. And then, si South Africa, tulad ng ina-expect natin, talagang may puso. Ang naramdaman ko kay South Africa, he's a very humble. Ang humble-humble ng personality niya. Plus, nandoon na alam mo na talagang magaling. Plus, maganda ang profile. So, hindi tayo magtataka kung bakit siya ang ipinanalo. At sabi ganon, Tama ba yung naging posisyon ni Miss Philippines o dapat pa naging first runner-up siya? To be honest, maganda din yung sagot ni Mr. Philippines, kaya lang ang naging problema lang, inabot talaga siya ng oras. Pero deserve niya yung posisyon at deserve niya yung top 5 talaga sa galing ni Brandon. Ito na yung masasabi ko na achievement natin dito sa Mr. Supranational kasi he breaks the rule. He breaks the rule na lagi lang tayong top 10, top 10, top 10, top 10. So na-break niya yun. So nakakarating siya sa top 5. At first time, ito na yung pinakamalayong narating natin dito sa Mr. Supranational at parang bilang bago, alam mo yon, I think it's a good job. Job well done, Philippines. Wala akong reklamo sa posisyon niya. So, hindi ako magrereklamo. Ay, bakit sa South Africa? Kasi nakita naman natin sa South Africa. Sabi ko nga yung humbleness nandoon, plus nandoon, ang ganda na talaga ng profile, plus talagang winner. Ganon din naman si Netherlands. So, na medyo kinabahan ako kasi akala ko si Netherlands pa. But, kudos naman sa lahat ng top 5 ay talaga namang masasabi natin deserve nila yon. So, kudos din sa organization ng Supranational. Alam nila kung paano talaga pumili ng tamang winner. At para sa akin, winner na si Mr. Philippines. Kahit nag-second runner-up siya, masasabi ko na winner mo pa rin maituturing kasi talaga job well done talaga dito si Brandon at mabuhay tayo mga Pilipino, di ba? And then, sabing ganon, hindi daw kasi talaga pinapanalo <laughs> yung walang balbas. Ako, to be honest, kung papansin mo kasi parang ganun lagi yung nananalo na may ano, siguro nagkakataon lang. Pero nandoon ako sa part na it's not about the dahil dapat may balbas ka o wala. It's about the presentation ng kandidato at kung ano ang profile na meron siya at plus nandoon kung paano niya talaga piniresent yung sarili niya. Ayun talaga yun. <laughs> Hindi yun sa may balbas ka. Kasi paano yun? Ibig sabihin, pag wala ka ng balbas, hindi ka naman nanalo. Nagkataon lang na talaga ang nananalo <laughs> ay laging may balbas. Pero para sa akin, it's about the presentation ng kandidato, kung paano niya pinresent yung sarili niya at ano ba yung ino-offer niya talaga bilang kandidato dito sa Mr. Supranational. At para sa akin, isa sa mga talagang masasabi natin, ang ganda ng profile ay si Mr. South Africa at deserve Mr. South Africa. Ramdam mo sa kanya yung humbleness, yung pagkalalaki, ramdam mo din sa kanya yung maganda, yung alam mo yun, yung talagang may sinabi, di ba? So, yun. So, yung mga nasa top 5 talagang masasabi ko, best of the best na, di ba? At si Brandon, maganda din kasi inspirational siya eh. Nakita naman natin na from the experience niya before and then ngayon napaangat niya yung sarili niya. And then I think Job well done, Philippines. Ayan. So, ayun yung reaction ko. Ang reaction ko, ang bongga ng Mr. Supranational. Syempre, mamaya abangan ninyo more review para dito sa Mr. Supranational. Syempre, mamaya magla-live tayo. Pero kayo guys, ano guys ang tingin ninyo dito sa pinag-uusapan natin? Gaano ba kayo na-impress dito sa Mr. Supranational? Maituturing nyo ba ang Mr. Supranational ay isa sa mga magandang male pageant? Ako para sa akin, yes ha. So yon. So isa siyang pinakamagandang male pageant na napanood ko at maituturing ko ang Mr. Supranational ay best of the best talaga. So yon. So kayo guys, ano guys ang reaction ninyo dito sa nangyari sa Mr. Supranational? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa pinag-uusapan natin. So yun guys, maraming salamat syempre sa inyong lahat. At saka syempre, congratulations Philippines. <laughs> Sa mga hindi pa nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. Paalam! Thank you guys!